Ay, naman na, sir. Pero paano ko kasi hindi na ako makaulit ng Sige, sir. Hindi ba na? May bukasan na, sir. Sige. Sige, sir. Okay. Diyos ko, ma'am, ha, ma'am. Pwede po ikaw na lang, ma'am, magbutang. Sige, ha, ma'am. Oo. Sir Tristan. Sir Tristan, dito ba? May zipper yan, sir. Pwede ano mo na lang yun, bukas mo na lang yung zipper. Ano, pwede na lang. Hindi yung zipper, sir, ha? Yung ano lang, dito lang, dito lang, banda. Sige. Alright. I love this job. Marcel na kaya ako pagka-maestro. Masugad na lang ako sa, sir, ha? Ikaw na lang. Wow! Sabi ko talaga nito. Ikaw talaga, ha? Sige. Kagamay na unod, ginapagdamot. Kagamay na. Oo. Sir, layo ka masyado. Mama, ikaw naman lang. O, ako na, syempre. Ay, na banda. Okay. Okay na sa'yo, siguro sa ano? Oo.
Agoy, napangyari niyo na.
Siyempre. Ready na kamo? So, eksena, paunahan lamang kayong kahit anong dance moves or galaw-galaw dyan. Basta sana. <laughs> Oh, kaya nga, hindi naman ibutang na lang sa may zipper. Okay. So, bahala kamo sa inyo strategy. Bahala kayo sa strategy ninyo kung paano dapat malalaglag yung mga sisiw na yan. Kung una pong malaglag ang sisiw nyo, kayo po ay panalo. Ready na po ba tayo lahat?
1,000?
Yes! And 5, 4, 3, 2, 1.